Samantala, patuloy pa rin ang paghahanda ng lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno sa nalalapit na undas sa bansa. Sa isinagawang media forum ng Department of the Interior and Local Government, ibinahagi ng mga kawani ng ahensya ang mga paghahanda para masigurong ligtas ang paggunita sa undas. Ang buong detalye mula pa rin kay Julian Bunag, una sa balita. Live. Julian?
Zay, dinoble na ng Philippine National Police ang deployment ng uniform sector o mga uniform sector personnel na abot na nga sa halos sixty thousand personnel. Sila hindi lang magbabantay sa mga pangunahing sementeryo, kundi pati na rin sa mga residential areas sa bansa. Isa sa mga inaasahan ng Department of Transportation ang pagdagsa ng mga biyaherong magsisiuwian sa kani-kanilang mga probinsya ngayong undas. Kaya naman bukod sa paghahanda, sila'y nagsagawa ng serye ng inspeksyon, kabilang na ang pagsusuri sa ilang mga paliparan sa bansa. Sa pangunguna ni D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez, naglagay ng mga medical assistance sa lahat ng airports at railway stations sa bansa. Magtatalaga rin anya ng Coast Guards at lifeguards sa mga dagat at tourist destination. Ayon pa kay Asec Bautista, nakahanda na rin ang mga twenty-four seven malasakit uh, help desk sa lahat ng pantalan para umagapay kung sakaling magkakaroon ng emergency. Samantala, ipinatutupad naman ngayon sa San Juan City ang, ang Public Cemetery Code o City Ordinance Number sixty-nine Series of twenty twenty-two na, na nagtatakda ng don'ts, uh, uh, um, do's, do's and don'ts sa loob ng sementeryo sa isang taon na iniimplementa sa lungsod. Sa Manila North Cemetery naman, ipinatutupad ni Mayor Isko Moreno ang zero vendor sa loob at labas ng sementeryo para malimitahan ang dami ng basura at tao sa loob ng sementeryo. Zay, payo ni Asec Maricar Bautista na kung gusto ng ating mga kababayan na hindi magsiksikan sa loob ng sementeryo, ay po pwede naman sila na bumisita ng mas maaga dahil simula nga sa thirty-one, one at two ay inaasahan na ng D O T R na magkakaroon ng influx o pagdagsa ng mga tao sa loob ng sementeryo. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNaSaBalita ng Congress T V.